Rice cooker na 500 watts, kayang-kaya po ng ating setup na kayang halaga. So bali, eto po, no? Ayan po ay ginawa lang natin. Kulang pa ng circuit breaker, hindi pa natin nalalagay. Dahil nga po sa mahal ng kuryente, mahal ng gas, ay ito po yung naisip natin, solar setup. So ayan po, no? Nag-warm na. So ibig sabihin, nakaluto na po siya. Kahit lobat na po yung ating battery at kahit umuulan po sa labas, no? Ayan po, down na down yung battery natin at maulan po sa labas. Lahat na ginamit kong materials at kung magkano, lahat po ay ililista natin, no? Para may idea po kayo sa pagbuo, sa pag-setup na kaya po yung rice cooker na 500 watts at yung washing machine, and dryer. Pero syempre, hindi po sabay-sabay, okay? So bali, eto po. Unahin natin yung ating solar panel na 550 watts. Ayun, so bali nabili ko po ito dito sa amin, San Fernando, Pampanga. Hindi po ako nagbebenta ng solar panel, no? So bali, ito po ay 6,100 pesos. Ito po ay Canadian brand, no? Yan, 550 watts. Tapos, yung pong ating SCC Solar Charge Controller, no? So bali, 40 AH po yon SCC. So bali, ayan, SCC, no? Tapos, yun po, inabili ko ng 4,850. Okay, sa online po, yung brand po niya ay LD Solar, no? LD Solar. Ayan, ulitin ko po, hindi po tayo nagbebenta at wala po tayo yung link, no? Ayan, so nag-order lang ako sa online. Bago kayo umorder, magbasa po kayo ng feedback, okay? Ng comment. Tapos, ito naman po, yung isa naman na 1,000 watts na TBE po siya. Okay, pure sine wave, no? Tapos, nabili ko po siya ng 3,2, no? So, mga ka-repairman, February ko po ito nagawa, no? February pa. Ayan, so 3,2 po siya, 1,000 watts na pure sine wave, no? Ayun, tapos, yung ating battery na 200 AH or 200 ampere battery. Nabili ko po ito dahil nga po sa akin siya, no? Yung live po na binibenta ko noon, kaso naubos na, wala na po. Okay, naka-discount po ako doon sa kung saan ko binili. Ayan, so bali nabili ko po yun ng 15K. Ayan, 15K po yung 200 AH, no? So, ayan po mga ka-repairman, no? In total natin, kung pagsasamahin natin, ay ito po ay, okay, so bali 25, 28,000 po, no? Or 26,000. Ayan, total natin 26,000 lahat-lahat yan. Ayun. So bali, kaya na po yung rice cooker na 500 watts, no? Mga ka-repairman, yung ating inverter na 1,000, huwag nyo pong isagad ng 800 watts na nakaload, no? Na continuous. Huwag nyo pong isagad na 1,000 watts. Mali po yon, no? Para tumagal po yung buhay ng ating inverter, para hindi agad masira, ay 50% lang po.
Okay? Mga repairman, subok ko na to. 50% lang yung kayang ora. Compatible po na hindi mahirapan yung ating inverter. So 500 watts po yung aking biniling rice cooker kasi yun po yung tama. Okay, 500 watts po. Ayun, tingnan nyo naman. Nakaluto po tayo. Hindi na tayo nagbabayad ng kuryente. Hindi na po tayo bibili ng gas dahil nga po sa mahal ng bilihan ngayon.